So yun, what's up, what's up mga idol? <clears throat> Dito tayo ngayon sa ano, sa bayan, Mangaldan Town Pista. Ah, Pindang Festival mga idol. Kaya lang, ano na kami pumunta, gabi na, mga alas nuwebe na kami pumunta, nine thirty na. Pero kanina pa nag-umpisa yung ano, Pindang Festival mga idol. <clears throat> Ang pinunta lang namin talaga dito yung, yung mga live band. Kasi <clears throat> ano, sampung, sampung stage yung ano nila dito mga idol, yung nilagay nila. Kaya sampung live band yung ano <clears throat> napanood namin kagabi mga idol. Ngayon ko lang ipopost to mga idol, pero kahapon pa to. Ah, mga live band nila mga idol. Ito. Yan. Daming ano, daming tao mga idol. <laughs> Ayan o. Kakasiyahan sila. Kasama, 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 kasama ko pala yung ano, yung tawag dito. Ano ba yan? Nabubulol-bulol na ako. Kasama ko yung ano, yung bunso ko ngayon mga idol. Kasama ko yung bunso ko dyan. Yung panganay ko is meron siyang ibang kasama. Nauna na silang pumunta kasi. <clears throat> Yan. Nag-ikot-ikot kami mga idol. Nilibot-libot namin. Itigtignan lang namin yung ano, bawat ano, stage o banda na nadadaanan namin mga idol. Pero ilan lang yung ano ko dyan, yung binidyohan ko talaga mga idol. Kaya yun. <clears throat> Um, yan, daming tao nanonood mga idol. Yan. Buong ano yan, ah, kabaan ng Rizal Street yan mga idol. Ang haba niyan na ano, Pindang Festival Kalutan. <clears throat> Yan mga idol. Dami talagang tao. Siksikan. Yan.
Inuman, ganun. Sayawan, kainan, kantahan, yan. Yung mga ano, nagsasaya sila. <clears throat> Ah, nangyayari yan mga idol tuwing ano, Marso, taon-taon yan, tuwing March, itong buwan, March. Yan. Taon-taon yan na ano, di na nag ano, nagpipindang festival, tsaka meron sa merong ano, mga live band para sa mga sa stage, bawat bawat kanto yan mga idol. <clears throat> Merong stage. Ayan. Kaya ang daming ano dyan mga idol. Ang dami talagang nanonood eh. Ayan. Ayan yung mga idol. Ang saya nila. <laughs> Ayan. Libot lang kami ng anak ko. Sandali lang. Bye-bye. Dito na mga idol.